So ayan po guys, no? Ganito po ang sitwasyon pa rin po dito sa Pasay, no? Dito sa Kalakhang, Maynila, kung saan hindi pa po nararamdaman ang direktang epekto ng bagyong KristinePH sa ating lugar. So ngayon, nakataal na, nakataas na po ang signal number three sa La Union, sa La Union. Uh, some um, ang ang Metro Manila ay signal number two. Pero kung makikita nyo po sa ating background ay medyo okay-okay pa at wala pa pong uh, uh, pagtama, no? O uh, tawag dito, wala pang epekto na dala ng bagyong KristinePH. Kung makikita po natin nasa ating background, no? So wala pang pag-ulan. Pero ngayon, medyo may pagsipa na, no, ng hangin. So meron na po tayo nakikita mga paghaha, paghangin. So ayun, so nakataas pa rin ang signal number three sa ibang lugar sa uh, Northern Luzon. So ingat po tayo guys. So uh, Luz- yung ibang Luzon po naka, yung ibang area po sa Luzon, signal number three. Tapos yung Visayas, signal number one. So so yung habang wala pa po yung pananalasa ng bagyo, mag-ingat po tayo. Mag-imbak na po tayo ng mga pagkain. Huwag na po nating hintayin na manalasa bago po i-prepare yung mga kailangan para pag nandyan na po yung epekto ng pagtama ng bagyo ay ready na po tayo. Huwag na po, huwag na po maging matigas ang ulo kung nagkakaroon ng pag-evacuate o pag sinabi na mag-evacuate ay umalis na po tayo. Sumunod na po tayo sa ating mga local officials. So ayun lang po, no? Huwag na pong maging matigas na ulo kung meron pong ginagawang pag-evacuate na ng mga namumuno po sa inyo para po mababa po yung casualty na maitala. So makiusap, no? Pag pinapaalis na, pinapa-evacuate, kailangan na po mag-evacuate. Huwag na po maging matigas sa ang ulo. So ayan po guys, nakikita nyo po sa likuran na na parang nagiging mahangin na po ngayon. So inaasahan na ngayon magla-landfall ang bagyong si KristinePH. So ingat guys, no? Uh, wag na po natin hintayin na tumama pa bago po mag-imbak ng mga pagkain.
Be prepared. Ingat po tayo. I-prepared na yung mga gamot, yung mga kakailangan natin habang nananalasa yung bagyo po. Ayan. Maraming salamat.